Itong dalawang to. Pabalik-balik na lang kayo dyan sa ibabaw ng pinagdodrawingan ko. Ginulo nyo pa yung mga gamit ko. O, ano. Oh. Umalis ka dyan. Alis, alis, alis. Oh, na. Oh. Ito talaga ng mga to. Oh. Ano bang usapan nyo dyan? Anong pinaplano nyo? O, kinutkot na. Ay, nako. Ay, nako, ganun to. Umalis ka dyan. Baba, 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 baba. Baba. Baba, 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 baba. Baba na. Garo, baba, baba, baba. Hey, baba na, baba na. Oh, ikaw, Garo, baba.